Hi! Sa mga tao nagdadanas ng anxiety disorder, araw-araw na nerbyos, laging takot, no? Ito po ang aking sasabihin sa inyo. Ano? Uh, importante po ang tamang kaalaman. Yan po ang susi, yan po ang umpisa ng paggaling. Okay? Sa mga taong ilang buwan nang nakakaranas ng anxiety, may mga tao rin na dalawa, tatlong taon, limang taon, sampung taon, more than ten years na may anxiety disorder. Okay? Lalo na yung mga talagang matagalan na may anxiety disorder. Katibayan po yan, no? Katibayan po yan na wala po nangyayari sa inyong masama. Kahit ganun ang mga nararamdaman ninyong simptomas, no? It's a proof already na lumagpas na kayo ng sampung taon, yung iba twenty years na, no? Yung iba more than twenty years na. So that's just your evidence, your proof na it's just anxiety disorder na walang kamandag, walang pangil, no, sa inyong pamumuhay. Kaso, ang iba nag-develop na ng agoraphobia, yung hindi na lumalabas, no? Uh, yung iba, uh, hindi na nag-function, uh, no? Pero kung titingnan natin yung pangangatawan, normal po kasi ilang beses nang sinabi ng doktor na normal ka. Okay? So, kung titingnan ninyo sa positive side, katibayan nyo na yon, pruweba nyo na yon, na wala talagang kayong sakit physically. It's more of mental. Yung hindi nyo paglabas, no? Yung hindi nyo pag-function, bunga na po yun ng mga maling pag-iisip. Pero kung titingnan ninyo physically, never kayong na-stroke, never kayong na-heart attack, never kayong nabaliw na sinasabi ninyo, no? Yung baliw na yon. Okay? So, actually, malaki yung i-discuss natin. Ah, na-discuss ko na yan eh, kung anong ibig sabihin ng baliw, no? But the point of this video is that pruweba nyo na yon na wala pong mangyayari sa inyo. Nakakulong lang kayo sa sarili ninyong pag-iisip. Okay? So, hanggat iniisip ninyo na sayang ang pera sa pagpapa-consult, pagpapa-therapy sa mga professional. Hindi lang po sa akin ha, kasi nga sabi ko nga sa inyo, I'm not a doctor, I'm not a health professional, I am not practicing psychologist, pero ako po'y graduate ng B S Psychology at ako po'y mismo, no, may certificate ng Cognitive Behavioral Therapy at yun yung gold standard to manage, no, uh, anxiety and depression and other mental conditions, no? So, the point is, Kung natiis nyo na ng ilang taon, ibig sabihin, kaya nyo talaga. Okay? Kaso nga lang, syempre, ayaw natin yung mag-develop ng hindi nalalabas, yung mga agoraphobia, uh, social phobia, may mga ganun din, no? Lumapit po kayo sa credible ng mga tao kasi pwede naman pong maiwasan yon. Nasa sa inyo lang. Ngayon, kung kapit na kapit kayo sa <laughs> pera ninyo, no? Ako nga po mismo eh. Nagpunta ako sa sa Saint Luke's, no? Kumuha ako doon ng cognitive behavioral therapy. Alam niyo po ba, tapos na ako mag-C B T. Pero pumunta ako doon para ma-experience ko actual kung paano binibigay ang C B T as a patient. Para lang, meron akong reference, maihambing ko kung bang yung pinag-aralan ko at yung certificate ko, pareho doon sa application mismo ng therapist. Okay. Actually, umamin ako sa kanya on the third session. No? Sinabi ko lang, totoo naman kasi may anxiety ako. Gusto ko lang makita. So, six sessions yon. Mahal po talaga. No? Ang binayad ko, lumalabas kasama yung assessment. <clears throat> uh, kulang-kulang six thousand per session kasi may package silang anim. Okay? So, pwede kayong magtanong. Ang hindi ko lang alam kung pwede kayong dumaan doon ng walang assessment eh. Para mas mura siguro. Pero ang kinuha ko kasi may assessment. So, around six thousand lumalabas yung kanilang uh, per session. Okay. So, ganun lang, no? Kung ayaw nyo maglabas ng pera, ang ebidensya ko, yung iba nga nag twenty plus years na buhay pa rin naman sila, walang problema, eh di, pwedeng magtiis. Kung ayaw nyo talaga, mas importante sa inyo yung pera ninyo, eh. Ayaw nyo ilabas. Mas gusto <laughs> niyo yung bumili ng sapatos, ng ano. Pero doon talaga po naman sa mga mahihirap, ano po, yung talagang wala talaga namang pera talaga. Ako po'y gumagawa ng YouTube videos. So, bili lang kayo ng inyong pang-data, no? Maliit lang naman yon kumpara sa therapy talaga, no? Uh, libre nyo nang mapapanood. Okay? So, ako po'y nandito para tulungan kayo lahat. May pera o wala. Kung walang pera, may YouTube ako, may TikTok ako, may ganito. Pero hindi po ito basehan ng diagnosis ninyo. Tandaan ninyo, importante pa rin na kayo ay makita ng doktor at uh, malaman, no, kung ano yung inyong diagnosis. Hindi pwedeng gamitin itong video na ito. Kasi ang problema, kung sinasabi nyo hirap ka sa paghinga at hindi ka pa nakikita ng doktor, eh paano kung may sakit talaga kayo sa lungs o sa puso? Kaya po importante na magpatingin sa doktor. At pag sinabi ng doktor, hindi, healthy ka, wala kang problema, then probably, most probably, sabi nga ng doktor, healthy ka na, eh, wala kang sakit eh. Nagpa two D echo, stress test echo, M R I, C T scan, lahat, wala talagang makitang sakit sa inyo. Then, isasuggest talaga ng doktor na tumingin, <clears throat> magpatingin sa isang psychiatrist. Ganun po talaga ang magiging uh, uh, journey ng isang tao may anxiety disorder.
So, nandito ako para sa inyo. Uh, huwag kayong mahiyang uh, magsabi kung magkano ang inyong kaya. Hindi ako naniningil, pero kailangan fair. Alam niyo ang cognitive behavioral therapy, plano ko mag-advance na ngayon. Ano? Nakita ko presyo niya, one hundred thousand, four days lang. Isipin niyo, one hundred thousand, four days. At nag, meron nga akong certificate, yung uh, unang-una, no, ng C B T, kasi gusto ko mag-advance ngayon. So, yun, na sana fair lang din sa akin. Kung ikaw ay abogado, teacher, uh, may, meron kang salary, importante ang mental health. Huwag tayo manghinayang dun sa gagastusin. So, andito pa ako uh, para tulungan kayo. Okay, mahiya, sabihin sa akin kung magkano ang kaya ninyo. Ngayon, pag nakita ko, halimbawa, teka, parang mas mahal pa yung kilo ng baboy. Huwag na lang, sa YouTube ka na lang makinig kasi sayang <laughs> din yung oras natin kung ganun lang din naman. Ano po, may YouTube naman ako, tandaan ninyo, libre po yun. So, hindi po ako nagdadamot kasi gumagawa nga ako ng mga YouTube videos para sa mga tao walang pera talaga. Pero kunyari, may pera ka naman, tapos mas mahal pa yung kilo <laughs> ng baka or ng baboy, hindi po fair yun. So kung gusto ninyong matulungan, eh tumulong din kayo. Eh kung madamot kayo, tapos gusto nyo kayo lang, eh mukhang maling mindsetting yon. Pinaka-importante, hindi lang sa akin ha, pwede kayong maghanap ng mga cognitive behavioral therapist. Yung may certificate talaga, kasi yung po ang gold standard ngayon sa pag-aayos, ma-manage ng anxiety at depression. Hindi lang sa akin, hindi ko pinipilit. Para lang may idea kayo, ako po may trabaho, maganda po yung trabaho ko, so uh, may pera naman ako. Okay, so I don't need your money. You need my help more than I need your money. Yun lang po yung tatandaan ninyo. Baka kasi yung iba sa inyo, siyempre, yung iba dito negative eh. Mga, so, mas kailangan ninyo ngayon yung tulong ko kaysa kailangan ko yung pera ninyo. So, samantalahin ninyo habang ako'y mabait pa. <laughs> So, ganun lang, no? So, yun po. Uh, diagnose dapat ng dot. O kung hindi man kayo pa-diagnose, mag-usap tayo kasi sabihin ko sa inyo kung anong gagawin. Okay, bye. Thank you.